Ang sarap ng kiss. Oh. Mm. So, pinalo niya, aray ko, oh, di ba? Hinahalikan ako, tapos papaluin ako. Ouch! Ano, bad yan eh. Ay.
<laughs>
Kinikiss ako, tapos, ay, mm. Mm, kiss. Tapos, tapos, ha? Tapos, mm, <laughs> ang ilong. Kuya, ah. Aray! Huwag na mamalo. Bad yan eh. Oh.
Hmm.
Kiss, tapos palo. Ah, ah, kurot pa. Wag, bad yan eh. Bad kaya yan.
Ma, ako hindi.
Mm. Mm. Eh, bad yan eh. Bakit ikaw namamalo? Ha?
Hindi ko alam, Mama. Sa'yo.
Mm, kiss, mm. Mm, diba? Kiss? Mm. Sarap ng kiss, no? Ah, laway. Dami laway. Mm.
Papaluin!
Kinikiss ako.
Guys, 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 papaluin <laughs> si Mami. Papaluin pag kikiss. Kiss muna una, saka palo.
Mm, hi, guys. Hello, guys.
Ako naman.
<laughs>
Hello, guys.
Saglit lang, nak. Hello, guys.
Ilan na ang oras natin, Ma?
Pakita na natin si Lara. Hello, guys. Ang dami.
Ilan ang oras?
Ay, ah, artista yan eh.
Ma, sabihin mo, Ma.
Opo, artista yan eh. Ah, si Kuya, ah.
Ma.
Mm.
Hello, guys. Matutulog na sana ako pero hindi pa sila magtutulog. Pero magpe-pray pa kami ni Mami.
Mm. Kinikiss na naman ako, oh. Kikis ako tapos, oh, papaluin ako. Ano ba yan?
<laughs>
Aray ko, be! Uy, bad yan, ha? Mm.
Uy, bad yan.
Mm. Kiss lang, kiss lang. Kiss lang. Ouch! Aray! Aray ko!
Mm.
Mm, sarap ng kiss, no?
<laughs>
Hindi lang masarap yung papaluin ka na eh. Mula Aparri hanggang Jolo. <laughs> Hanggang saan may halina kayo.
Ah, sama ako. Hindi ako nakasama.
Isang libo, isang tuwa. Buong bansa.
Buong bansa. Eh, palaga.
Eat Bulaga. <laughs> Eat Bulaga.
Ma, ako hindi ako.
Mm.
Ilan na, Mama?
Pag nakakarinig ng music si Lara, sumasayaw siya kaagad.
Ilan na tayo? Ilan na tayo, Ma?
Ah!
Ma, ilan na tayo?
Oh. Iyak, iyak muna, iyak.
Ma, ilan na nga?
Iyak muna, iyak. Ay, ito, ito, ito.
Ma, ilan na?
Iyak muna, iyak.
Ma, ilan na?
Ah, paano iyak? Paano iyak? Dali, iyak. Iyak na, iyak.
Guys, alas dose na.
Iyak na, dali, iyak.
Alas dose na, ma.
Huwag ka kasi maingay. Iyak na.
Alas dose na, guys.
Alas dose. Tumigil ka nga. Alas dose daw.
Ano, ano pa ba tayo?
Napakasiloso niya. Gusto niya siya, pinapakita din siya, ganun.
Sino?
Gusto niya sa kanya lahat ng atensyon. Ganun si, ganun siya.
Sino? Sino?
Sino pa ba? Eh, di si kuya. Ah.
Ah, ako.
Ah.
Sama ko. Hello, guys.
Ah. <laughs> Hi guys, si kuya oh. Uh, hindi na nagbabasa si kuya, bukas na lang.
Hmm.
So one week pa lang walang pasok dahil sa bagyong Emong. Aray, nangungurot. Eh, aray.
<laughs>
Aray ko, aray ko, aray ko. Kaya, eh, kay Lance po yan. Pink yan kay ate. Pink po kay ate. Kay Lance yan. Hmm. Laging nangungurot. Hmm? Bad yan eh. Pumikit na siya. Pinadedi ko. Tapos pumikit na. Pero ayoko ko. Mm, ah, sarap ng kiss.
Palo.
Tapos, ayun, gumising, bumangon.
Palo.
Ay, hindi ko alam na nakikita niya. Puro na ako laway. Aray ko, aray ko.
<laughs>
Aray. Ayan. Aray ko.
Nakakatawa, guys! Nakakatawa.
Sakit ay, dumidugo, dumudugo yung ngipin ko. Ah, ah. Hindi ko alam kung anong nangyayari dyan. Masakit ang ngipin ko. Wala naman siya sira.
Bakit ako?
Ay!
Ako din.
Aray ko! Wait lang kasi na. <laughs> Pinapakialaman na yung cellphone, oh. <laughs> Hmm, ako.
Eh.
<laughs> Ay, kiss mo ako, kiss mo ako. Kiss mo ako, kiss.
Ako naman. Kiss. Ma, kiss ka.
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Love you.
Hello guys. Love you, ma.
Mm. Mm, love you.
Bye guys.
Mm. Kiss mo ako, Lara, kiss mo ako. Ma, kiss mo muna ako. Dali.
Mama, Papa, gusto mo ng cake?
Kiss mo ako.
Si Lara ay makulit na.
Kiss mo ako.
Ay, Zindo, ay Kason.
Lara, kiss mo ako.
Ang zinde.
Hala, Lara, kiss.
Rahul.
Lara, kiss. Kiss, Lara, kiss.
Uy. Kiss.
Hala, ayaw na niya.
Up, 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 up. Hmm.
Hmm?
Hmm.
Kiss ka.
Hmm.
Labas ng dede, oh. Dede.
Wala. Wala. Oh, naglalaro na, oh. Hoy, naantok na. Ako, naantok na ako. Oh, ten thirty.
Ako,
Magte ten thirty na. Wala pa plano matulog. Mga bata.
ako din. Kasi hindi pa ako naantok eh.
<laughs>
Mag-pray na kasi tayo, ma.
Opo, mag-pray muna kami.
Uy, wait lang, guys.
Thank you. Thank you guys for watching.
Wait lang, guys. Ma mag-prepare kami tsaka naka-video, guys.
Hindi, ah, wag na.
Why?
Like and subscribe. Like and subscribe.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Bye-bye, guys.
Bye-bye, kuya. Bye-bye. Ah, bye. Bye. <laughs> Oh, ah. Uh-huh. Mm.